Baka cover up. Baka hindi nasisiyahan ng pamunuan ng COMELEC sa naging report ni Rafanan.
Ito ang duda ni Attorney Melchor Magdamo, isa sa mga nagbulgar na maanumalyang ballot secrecy folder contract ng Commission on Elections. Sinabi niya na kung walang itinatago ang COMELEC, dapat na ihayag sa publiko ang resulta ng kanilang report. Alinsunod sa resolusyong inilabas ng Supreme Court noong Mayo sais, inaatasan nito ang COMELEC na isapubliko ang mga transaksyon at maging transparent. Naniniwala naman si Magdamo na kung si Attorney Ferdinand Rafanan ang masusunod, handa itong isapubliko ang resulta ng investigasyon. Malaki din ang hinala niya na maaaring ginigipit lang si Rafanan ng mga high-ranking officials kaya hindi ito makapagbigay ng konkretong detalye sa media.
Ako dating empleyado ng COMELEC, kaya nung nararamdaman ko na matindi ng kalokohan doon, lumabas na ako. Kaya hindi ako pwede diktahan na manahimik.
Wala namang tiwala sa ombudsman si Magdamo dahil matagal nang may nakabinbing kaso sa anti-graft court si Director Jose Tolentino kaugnay ng Mega Pacific Deal, pero hanggang ngayon ay wala pa rin itong linaw.
Baka ganun din ang mangyari. Baka tulugan ulit. At in the end, baka ma-whitewash.
Ayon naman sa COMELEC, ginawa na nila ang kanilang trabaho at naisumite na nila ito sa ombudsman.
We did. We we forwarded it for appropriate action to the ombudsman. Yeah, that's it. That's a take. That's taking positive action.
Kaugnay nito, umapila si Magdamo kay President Noynoy Aquino na bigyan ng halaga ang mga whistleblower na kadalasang nababaliwala at nalalagay sa panganib ang buhay.
Kung totoo ang kanyang programa na walang mahirap kung walang corrupt. Itong mga corruption na to, may expose lang naman yan kung may mga whistleblower eh.
Dagdag pa ng naturang whistleblower, marami pang kagaya niya ang nasa bakuran ng COMELEC na naghayag na rin ng interes na lumantad at ibulgar ang iba pang baho ng komisyon. Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.